Joke na to ha. Gwapo nimo, kagwapo nimo.
Siguro nata sa sitwasyon nga og kamo magkuyog kamo, og kami magkuyog kami.
Hoy, pag sure diha. Isulti ko ning mama ang tinuod.
Sample nako ang akong uyab. Nani. Lambing kay siya. Oh, wala palibak ko. Nana akong uyab oh. Lab na ka, naka ali dali dali. Dali ra ka.
Ikaw bayhana ka ba? Okay ayo.
Yun sa diti ka.
Ngano dili ba nimo akong uyab?
Imuhang uyab? Unsa imuhang uyab? Nakuha man ang uyab.
Ikaw ba igsuon ra ta ba imo kong gitalo?
Pangutan na imong uyab ug nganong uyab mi kay wa pud ko kabalo.
Kabalo man ka nga ako ng uyab, di patol pag ka.
Kabalo ba day ko nga uyab mo? Nga ang nabalaan man ako nga kami man.
Payo na biinta kay mi. Magsamok-samok pag ka.
Unsay labot nimo og sa ako ah, nakagusto pud siya.
Mao gani no. Igsuon ra man ta ka maginana pa ka.
Ay sus, ay nako ninyo ilogi kay di ra ba ko gwapo?
Hoy, bisan pag di ka gwapo. Daog na kay kasi mo pagkaseryoso.
Ah, tinuod jud hindi ko gwapo. Kay ningon makagbisag di ko gwapo.
Ay kabala kag di ka gwapo sa iya ha. Gwapo man pud ka para sa kuha.
Oh, nawara? Nihangkon ra gyud ka. Joke na to ha. Gwapo nimo, kagwapo nimo.
Siguro nata sa sitwasyon nga og kamo magkuyog kamo, og kami magkuyog kami.
Hoy, pag sure diha. Isulti ko ning mama ang tinuod.
Subo ka mama kay pareha ra man tag mama.
Oh, masumbong magyud ko.
Subo ako labot. Isa ka subo ka karon dayon, wa ko labot.
Ala ko diya.
Ito testing eh.
Ma, ako labot.
Ma!
Oh, nangaunsa mo diha anong bana man kay mo?
Ma! Dili pwede di na ko ni sumo akong mangon maanahanan na ni ba?
Ngano di ay? Unsa may problema ninyong duha?
Ay ma, si ate, gidaginot pa jud.
Unsa may ginaginot?
Daginot. Basin ikaw musaybit.
Be, istoryahay ko be, sulti ko unsa man na be?
Ani man gud na mao, akong uyab, giuyab ni ate.
Akuan ang uyab imong gidaginot.
Unsay buot pasabot ninyo? Nag-ilog mo sa isa ka lalaki?
Ma, kuha ra man ta ng uyab. Birig-birigan po ni akong manghod.
Ay tuwa na ma, yaha ganing uyab ang nagbirig-birig nako.
Ah, sa laktod na pagkaistorya, nag-ilog mo sa isa ka lalaki.
Tama ka ma. Di man ta mag-ilog ug di ni magsamok-samok akong manghod.
Ay sus, ibaliktad pa gid sa ako ang istorya.
Lingkod na kanyang duha dire be, kaya itong istoryahon ninyong mga problema. Dire, dire, lingkod mo. Ilingkod mo. Ikaw, Nicole, bata pa kayo kanya, maguyab-uyab ka.
Tama gyud ka ma. Ang giuyab pa gyud, ako ang uyab.
Ay ma, kanusa pa man ko maguyab-uyab kanang tiguang nako?
Kinsa may una na uyab ang laki ha?
Malamang ako ma.
Siya ma, pero murag mas love man ko sa lalaki.
Pagpuyo, Nicole ha, likay ng lalaki ha, kay imong magulang man kay nakauna ng laki ha.
Idili ka yan.
Ma, ikayan daw. Nya magtagbo-tagbo dito sa dalan.
Ah, basta ma, likayan ko na. Kadaghag laki na ibog na ako.
Daghan lagi laki na ibog, pero nangilog.
Bantay ha. Once lagi makabalo ko nagkonkuan po ka ng laki ha na, sundog mo na ko ba?
Ngano day ma na pud kay uyab ma?
Manguyab man gid na si mama. Gibiyaan na gud tang papa.
Aw. Manguyab man gyud ta. Nanguyab man gani mo pero pili mo lalaki. Tagaan ta mo kung sa'y maayo nga lalaki ha. Sige, nako example ninyo. Nakabalo na lang yun mo nga nanay uyab ninyong mama. Example nako ang akong uyab, nani.
Lambing kay siya. Usa pa, care kayo siya. Kana niya, mulaag-laag mi. Perminti gyud ko na niya nga kanang perminti, dili siya gusto nga dili kumugakos niya, ana ang gugma niya. Kinahanglan jud mo mga respeto kay nga lalaki. Nana ang akong uyab karon, grabe kay siya karon nga. Kanang magsuot kog dili maayo mo ingon siya, ay pag-ilis ayon na kay lain kay makita na sa mga tawo nga inaana kami ingon palag unsa na akong uyab. Inaana dapat ninyong kuanon nga lalaki niya kanang simple kanang putan basta makminangkaon sa inyo ha kanang ang lalaki ang wa mo sa akong uyab. Usa pa ang pinakalami og nindot yun. Kanang lalaki nga stick to one. Ako lang ang gigugma, wa na ilain pa.
Sige ma, ibutang na ko na sa akong kasing-kasing og hunahuna.
Pantay kag mangilog pa ka ha.
Sige lang kay mato mo akong uyab ron dire. Makakita ra gyud mo niya karon.
Excited na ko, ma. Buutan siya.
Yes, of course.
Dugaya pud niya ma oy. Para maila-ila na pud namo ba.
Oh, wala palibak ko. Nana akong uyab oh. Lab na ka, nakaali diri dali. Dali ra ka.
Ma, wa man kay ayo ma, mao na mo giilugan ma.
Ha, oh, unsa?